Hindi sinasadya pero nadulas si Donny Pangilinan. Sa gitna ng isang casual interview, isang tanong lang ang bumasag sa tahimik na studio: sino ang pinaka nami-miss mong katrabaho? At sa isang iglap, walang pag-aalinlangan, ngumiti si Donny, saka mahina ngunit malinaw na binitiwan ang mga salitang, "Si Belinda." Ang buong internet. Boom! Uminit kaagad. Hindi maikakaila ang reaction ni Donny, genuine. Hindi scripted, hindi rehearsed. Habang nagbabalik tanaw siya sa mga nakaraang proyekto, napansin ng host na parang misty-eyed si Donny. Ang boses niya, may halong pangungulila. "Yeah. I really miss working with Belle. She just brings out the best in everyone," sabi niya, habang nagpipigil ng ngiti. At doon nagsimula ang sunod-sunod na reaksyon online. Habang ini-interview para sa sarili niyang pelikula, hindi mapigilan ni Donny na banggitin ang tungkol kay Belle. "Support her new project, guys. She deserves all the love." At dito na nagsimulang mag-ingay ang fandom. Sabi ng netizens, "Grabe. Siya na nga ang ini-interview, pero si Belle pa rin ang laman ng isip. Parang gusto niyang isigaw sa mundo, I'm proud of her and I miss her." Kung pagmamasdan mo, bawat salitang binitiwan ni Donny ay may laman. Ang T I'm proud of Belle ay hindi lang simpleng compliment, ito ay patunay na kahit busy sila sa magkahiwalay na projects, may constant communication pa rin. Sino ba naman kasi ang hindi mamimiss ang taong halos araw-araw mong kasama sa taping, di ba? Ang chemistry nilang dalawa, kahit off-cam, ramdam pa rin ng lahat. At syempre, hindi rin nagpahuli ang co-actor ni Donny na si Kyle Echarri. Nang marinig niya ang sagot ni Donny, agad siyang ngumiti at nagbiro, "DonBelle forever, bro." Tawanan ang buong studio. Halata sa kilos ni Kyle na alam niya ang real score, kaya lalo pang kinilig ang mga fans. "Grabe, si Kyle pa ang nag-confirm," sabi ng mga netizens sa comment section. At kung totoo man ang hinala nila, aba, hindi lang chemistry, destiny na to. Hindi maawat ang fandom. Trending agad sa G G, Twitter, hash DonBelle, hash NaMissNiDonnySiBelle, at hash NadulasSiDonny. May nagsabi pa, kahit anong itago nila, lalabas at lalabas din sa mata nila. Isa pang comment, ang saya lang, genuine love and respect sa trabaho at sa isa't isa. Sa bawat clip na lumalabas, mas lalong napapatunayan, hindi lang on-screen magic ang DonBelle, kundi real connection. Habang nagpapatuloy ang usapan, napansin ng host ang fun banter nina Donny at Kyle. Sabi ni Kyle, "Bro, push mo si Belle ah," at sagot ni Donny, "Ikaw rin kay Kai." Cute, light, pero puno ng meaning. Parang sinasabi nilang kahit anong mangyari, support each other always. At doon, sinimulan ng mga fans ang hashtag, hash DonBelleKaiKyleProject Soon.
Imagine mo lang, dalawang love teams, isang proyekto, at apat na puso na sabay pinakilig ang buong bansa. Kung mangyari yon, viral na naman, no doubt. Sa dulo ng interview, makikita mo ang genuine admiration ni Donny kay Belle. Hindi niya kailangang sabihin ng direkta, pero ramdam mo sa tono, sa ngiti, sa mga mata. Sometimes, the truth slips out when the heart speaks first. At gaya ng sabi ng isang fan, hindi mo kailangan ng label para maramdaman kung sino ang totoo mong namimiss. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe sa Pinoy Hugot T V, kung saan ang bawat kwento may halong kilig, hugot, at katotohanan. Hanggang sa susunod nating viral kwento, ako si M G ng Pinoy Hugot T V, at ito ang Kwentong Kinadulas sa Pag-ibig.